Magandang hapon sa iyo, Ken.
Good afternoon po.
Oo, nasan ka ngayon, Ken?
Nasa bahay po ako ng lola ko ngayon sa Cavite po.
Sabi mo, yung meron kang dalawang kapatid. Nasa saan sila ngayon?
Nasa Cebu po sila ngayon.
Ah, nasa Cebu sila.
Na kay Tito Eman ko po.
Kapatid ng nanay mo?
Opo, kapatid po siya ng mama ko.
Napag-alaman natin na namatay na ang inyong ina.
Mm.
Bakit naman nagkahiwalay kayo? Bakit yung mga kapatid mo ngayon, isang 11 years old at isang 10 years old, eh napunta ron sa uncle mo?
Nagkahiwa Nung namatay po yung mama ko is parang ayaw niya ibigay yung mga kapatid ko kasi gusto ko pong dalhin kasi po kinukuha po kami ng papa ko, eh gusto kong kunin po yung mga kapatid ko. Gusto ko po sila kasama.
Sige. Ken, kailan namatay ang iyong nanay?
Namatay po yung mama ko noong October 28, 2022 po.
October 2022, last year lang ano?
Last year lang. Opo.
At bago namatay ang iyong nanay, magkakasama ba kayong tatlong magkakapatid?
Opo, magkakasama po kami, hindi kahit kailan po hindi po kami naghiwalay po.
Saan kayo naninirahan nung bago mamatay ang iyong nanay?
Kahit naninirahan po kami sa mama ko po, sa Cebu po.
Tapos nung namatay na nga, kinupkup ng uncle mo. Ngayon na napag-alaman din namin na gusto mo nang kunin yung kustodiya ng mga kapatid mo.
Opo. Opo, gusto ko po silang kasama.
Nakausap mo naman yung mga kapatid mo. Gusto ba nilang sumama sa iyo?
Opo, gusto po nilang sumama sa akin. Bago po ako umalis doon sa bahay nila Eman, eh, nag-usap-usap po kami sa kwarto ng mga kapatid ko. Tinanong ko siya kung gusto niya ba si Eman ang mag-alaga sa kanya kung wala kami.
Oo.
Ang gusto niya po, gusto niya pong sumama sa amin. Yun po yung ano, sinagot niya po yung tanong ko na gusto mo ba sumama sa amin? Sabi niya po oo, pumapayag naman po siya.
Okay.
Kasi ay,
So maliwanag na gustong sumama ng dalawang kapatid mo sa iyo, no? Ngayon, ano naman ang napag-usapan nyo ng tito mo?
opo. Wala po, hindi niya po ako kinausap, hindi niya po ako kinausap ng maayos. Kaya po, dinadaan po namin sa legal na proseso, eh, hindi naman po siya sumisipot sa mga invitation ng DSWD po.
So humantong na kayo sa DSWD.
Opo.
Kailan pa ito?
Pumunta po kami sa DSWD noong January 7 po sa Cordova. Eh kaso po, hindi po nila kami matulungan dahil hindi na po namin alam yung address nila, Tito Emma. Kasi po, lumipat na po sila. Tapos tinago niya po yung mga kapatid ko. Eh, hindi na namin malaman yung address kaya hindi po kami matulungan ng DSWD ng Cordova po. Kaya, pero hindi po kami sumuko sa paghahanap sa kanila at buti na lang po may nakapagsabi ng exact address nila.
Kaya po, pumunta ulit kami sa DSWD at nirefer po kami sa Lapu-Lapu ng DSWD.
DSWD ng Lapu-Lapu.
Opo, dahil sa Lapu-Lapu po sila nakatira.
Meron ka bang alam na dahilan kung bakit ayaw ibigay sa iyo ng iyong tiyuhin ang kustodiya ng mga kapatid mo?
Dahil po, yung dalawa ko pong kapatid is Black American po sila. At
Ah, teka muna. Black American sila.
Opo.
Sino ang ama nila?
Ang ama po nila is nasa ibang bansa po, si Robbie Jackson.
Kay ikaw, iba naman ang tatay mo.
Opo. Half brother po, half brothers po kami.
Ayun. Half brother mo sila.
Opo.
Sige. Okay.
Ang dahilan po bakit ayaw niya ibigay sa amin dahil yung dalawa ko pong kapatid is tumatanggap po sila ng pension galing sa gobyerno ng Amerika.
Pwede mo bang sabihin kung magkano yung pensyon na tinatanggap nila?
Ang tinatanggap po ng isa kong kapatid, 50,000 po. At dalawa po sila, bale 100,000 po yung tinatanggap nila buwan-buwan po.
100,000.
Opo.
At ito ngayon ay napupunta doon sa tiyuhin mo.
Mahigit po. Opo, sa tiyuhin ko po. Dahil ayaw niya ibigay sa amin yung mga kapatid ko.
Eman, magandang hapon po sa inyo.
Ay, yes po, magandang hapon po, attorney.
Opo, kanina pa po ba kayo nakikinig?
Ay, yes po, tawag-tawag nga po ako eh.
Opo. Narinig nyo naman po yung kagustuhan ni Ken na makuha yung kustodiya ng dalawang kapatid niya.
Ay, yes po, opo, naririnig ko.
Ano po ang masasabi nyo tungkol doon sa kahilingan niya?
Ako, attorney, wala po ako masasabi doon. Ang gusto ko lang, kung, ay, nakasettle na kami sa ano eh, sa PAO dito sa Lapu-Lapu eh.
Ano ho ang masasabi nyo doon sa kahilingan ni Ken na kunin yung kustodiya ng dalawang bata?
Ay, hindi po pwede makukuha niyo po.
Bakit po?
Kasi buhay pa yung papa nila eh. Kaharap na kami sa PAO dito sa Lapu-Lapu po.
Saan kayo nagharap po? Saan?
Sa PAO, dito sa Lapu-Lapu.
Pau. Okay.
Kasi pinatawag ako ng taga-PAO para marinig yung side ko.
Okay.
Ngayon, dinala ko yung dalawang bata, yung pamangkin ko, dinala, kinausap ng taga-PAO, tinanong kung saan sila gustong sumama.
Ang sabi ni Ken, yung daw dalawang bata gusto sumama sa kanya.
Ay, hindi po.
Ay, hindi naman.
Puwersa niyang tinanong yung mga bata na inalok niya ng gamit para sumama.
So meron na tayo ngayong isang issue rito na dapat i-resolve. Ang sabi ni Ken, gustong sumama sa kanya ng mga kapatid niya. Ikaw naman, ang sabi mo, pinwersa lang. Ayaw naman ng mga bata.
Oo. Actually, sinabi ng pamangkin ko.
Andiyan po ba yung mga bata? Andiyan po ba yung mga bata ngayon?
Oo, andito. Andito po.
Pwede po makausap?
Sure po.
Dong, nandito yung kapatid mo, si Ken. Yung stepbrother mo. Gusto raw niyang kunin yung kustodiya nyo. Gusto mo ba sumama sa kanya?
Ayaw.
Bakit?
Oo. Kasi ano, binubugbog kami.
Sino ang bumubugbog sa iyo?
Si Kraken.
Si Ken, binubugbog ka ni Ken.
Oo, tsaka yung isang kapatid ko, si DJ.
DJ, kaya ayaw mo sumama. Okay, sige.
Oo.
Ken, binubugbog mo raw tong mga kapatid mo, stepbrother mo?
Hindi po, hindi ko po sila binubugbog po. Nag-aaway lang po kami pero hindi ko po sila binubugbog po. Hindi po yan nagsasabi ng ganyan sa akin, ngayon lang po. Meron po akong voice record dito na nung bago po kami umalis doon, may voice record ko po ba, in case lang po na mabago yung isip nila ni Eman.
Ah, okay. So, ngayon, may deadlock na tayo rito, no? Sinasabi nung isa ni Ken, gustong sumama sa kanya. Sabi naman ni Tito Eman, eh, ayaw daw. Tapos may paratang na binubugbog daw.
Sir,
Tapos nandiyan pa yung bata.
attorney,
Pumayag naman na tanungin siya, eh, yun daw sinasaktan. So may dalawa na tayong nagsasalpukan na ay meron na tayong isang nagsasalpukan na issue rito na mukhang hindi mariresolve ito. Tito Eman, totoo ba yun na sinasabi ni ano na meron daw natatanggap na tig 50,000 na suporta?
Yes po. Hindi po. Actually, ano, nasa 1,000 USD monthly yung kada isa. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin namin makukuha kasi hindi ako allowed makakuha. Only yung daddy ng mga bata.
Bakit? Daddy ng mga bata, nasan ba yung daddy ng mga bata, Tito Eman?
Kasi, oo. Nasa USD pa po. Actually, papauwi na po siya next month. Full good na po siya dito.
Nagkakausap naman po kayo?
Ah, yes po, lagi. Araw-araw po.
Anong sabi niya?
Hindi, ano po.
Sa iyo muna ang kustodiya ng mga bata?
Yes po. Actually, may letter po kaming agreement na ako yung temporary guardian ng mga bata.
Okay, hawak mo yung letter agreement na yon. Naipakita mo na, Tito Eman, yun dun sa ano?
Yes po.
Doon sa PAO, nung nagharap-harap kayo?
Ah, yes po. Yes po, kinuha po yun ng taga-PAO, ang letter.
Okay. Okay. Mukhang hindi na tayo magkakaano nito, hindi na tayo makakalayo nito eh. Kasi ang pinag-uusapan lang, kustodiya, ayaw ibigay ni Tito Eman na nasa kanya ngayon yung kustodiya ng dalawang bata. Ito naman si Ken, eh, may paratang laban sa kanya na ayaw nung mismong bata pumunta sa kanya. So, deadlock na tayo rito. Ang madalit sabi, pwede na kayong humantong niyan hanggang korte kung gusto niyo paglabanan talaga.
Hindi po kami nagkaharap sa Public Attorney's Office dahil po ang nakaschedule po sa amin is January 20, 2023. Kaso, nagulat po kami nung pagdating po namin doon, ang sabi po ng attorney, na-settle na raw po, eh hindi naman po kami nagkaharap. Yun pala, pumunta pala sila January 19 before the schedule po. So hindi po kami nagkaharap. Tapos ine-explain ko po bakit po na-settle na. Eh, hindi naman po kami naghaharap.
Oo nga. Parang na-deny ka ng pagkakataon na ibigay yung side mo.
Opo. Ang ine-explain ko po yung side ko doon. Ayaw po ako pakinggan ng attorney. Tinatawanan lang po kami ng lolo ko doon.
Okay. Tito Eman, totoo ba yon?
Okay po, magsasalita po. Yes po, attorney, kasi kumuha ko ng private lawyer ko and explain ko sa kanya kung bakit pinadalhan ako ng letter galing PAO. So, as per advice ng private attorney ko, sabi niya, pwede daw akong pumunta doon before the day sa hearing. Kasi, syempre, trauma ng mga bata na makakita yung pamangkin, yung kapatid nila na gustong kunin na ayaw ng mga pamangkin ko rin. Kaya, syempre, bilang tiyuhin ng mga pamangkin ko, ayaw kong magka-trauma ulit yung mga bata. Kaya pumunta kami before the day sa hearing po namin.
Okay. Ken, Tito Eman, pwede ba kayong mag-usap ngayon dito?
Attorney.
Kung paano? Baka sakaling magkasundo naman kayo. O, Ken, makiusap ka ngayon.
Wala naman akong problem.
Attorney. Paano magkakatrauma yung mga bata? Eh magkasama kami niyan simula pagkabata pa lang. Tapos ikaw ngayon ka lang dumating sa buhay namin.
Ken, alam mo Ken, ang sabi ng daddy mo, tutulungan kayo. Pero ngayon wala na. Kasi lahat ng pinagsasabi mo, sinungalingan.
Ayaw kasi ayaw namin sumama sa'yo. Ayaw namin. Alam ko yung mga ginawa mo sa mama ko.
Lahat ng sinasabi mo, kasinungalingan. Hindi mo alam kung anong sinasabi mo. Hindi mo alam kung anong nangyari sa mama mo. Sinong kasama ng mama mo? Ha, sino? Ako.
Sino nag-aalaga sa mga kapatid mo?
Okay.
Ako. Sino nag-aalaga sa'yo?
Hindi, hindi, hindi ikaw.
Sino nagpapaaral sa'yo?
Pinalayas ka ng mama ko nung naninirahan ka sa amin.
Pinalayas ako ng mama mo kasi ayaw kong magka-boyfriend siya ng iba.
Pinalayas ka dahil
Kaya yun, galit siya.
wala kang naitulong sa mama ko.
O sige.
Naku, Ken.
Kasi sugal ka ng sugal kaya ka pinalayas.
Ken. Ma'am, magandang hapon po.
Hello po, magandang hapon.
Opo. Nandito po ngayon sa amin yung nagrereklamong kapatid na si Ken Cañete at yung tiyuhin naman po na may kustodiya ng dalawang minor de edad na bata po, ano? Parang lumalabas na hindi ho sila nagkakasundo.
Mm.
Balak po sana namin dito pa lang sa show na ito, kung magkakasundo sila, eh mariresolve na po ang mga issues. Kaso hindi na po. So ang susunod na po hantungan nila, eh, i-refer po namin sila sa inyo.
Mm.
Ano po?
Sir, last January 6, pumunta po dito si brother, pumunta po siya dito sa aming office.
Mm-hmm. Si Ken Cañete po.
With regards, yes po, with regards the child custody sa kanyang dalawang half-brother.
Opo. Opo.
So, sa office po, we invite si Uncle, si Emmanuel Bautista.
Opo.
And the schedule is on January 17, 9 a.m. But nung schedule na, si Uncle Emmanuel po, hindi po siya dumating. And itong si brother po, si Brother Ken, gusto nila na makuha na yung bata. But the protocol po namin sa office, once yung mga bata is under the custody of relatives at walang reported na abuse, so hindi po kami nagka-conduct ng kanang rescue. So ini-invite po namin. But hindi naman po dumating si Uncle Emmanuel para i-air out din yung side niya. So we advise si Brother Ken na mag-seek na lang siya ng legal assistance sa court. So we advise na magpa-file siya ng habeas corpus.
Sige po, opo.
So para si court na yung mag-decide kung
Magre-resolve ba? Opo, opo. Tama po yun, ma'am. Uncle Eman, ba't naman hindi kayo nag-appear?
Yung attorney ko rin po na kinuha, sabi niya, pwede namang daw hindi makakapunta. Kasi nga, gusto nga ng daddy ng mga bata na siya ang haharap.
Hindi kasi kung pwede sa... Ibig sabihin niyan, ayaw niya ninyo talaga. Ayaw mo nang ibigay. Talagang aantay mo na lang sila mag-file ng kaso.
Ayaw talaga. Kasi, oo, kasi ayaw naman talaga ng daddy nila na ibigay yung mga pamangkin ko sa kanila.
Sino yung daddy? Nasaan ho ba yung daddy?
Paano ho namin malalaman na ayaw talaga nung daddy?
Nasa USA po.
Eh kayo lang ang nagkakausap.
Tiyuhin ka lang ako, kapatid.
Pamangkin ko sila.
Kadugo ako ng mga kapatid ko. Tapos kukunin mo lang sa akin ng ganun-ganun lang.
Buhay pa yung daddy nila. Buhay pa yung daddy nila.
Tapos tinatago mo pa.
Kinuhanan mo ng karapatan yung daddy nila. Oo, illegitimate yung mga bata, pero in-acknowledge yung mga bata. Binigay ko na yung pruweba doon sa attorney ng PAO. Lahat ng pruweba na anak siya ni Ruby Jackson.
Illegitimate child po yun eh. Bakit, paano po makuha ng daddy nila? Illegitimate child.
Eh pagdating sa ganyan, alam mo, yung korte na ang magdidesisyon kasi iba-iba naman ang kwento ninyo. Hindi namin
Tapos hindi naman sila nagkasama po ng matagal. Umuwi ng Pinas yan pero hindi po tumatagal ng isang buwan. Bumabalik din ng Amerika.
Tito Eman, kailan mo sabi na darating yung ano? Yung,
Next month po. Next month.
Next month.
For good na po siya dito po.
Okay. Sa ngayon, saan ka kumukuha ng pangsustento ron sa mga bata? Napakaganda naman ang hangarin mo, no?
Pa daddy po nila.
Ano ba usapan ninyo?
Ano po?
Walang ano eh. Wala kasabi mo nakukuha pa doon na pera doon sa 50,000 a month?
Ay, wala pa po, attorney. Hanggang ngayon po, ilang buwan na po yata.
So sarili mong pera yon, nagkukusa ka na suportahan itong mga bata dahil sa pagmamahal mo sa kanila.
Sa mga kapatid ko po, attorney, at saka sa daddy nila, nagsusustento din po araw-araw sa amin.
Maliban doon sa ine-expect nilang pera from the US government, nagbibigay po yung tatay.
Oo, suporta naman po. Nagsusuporta araw-araw.
Oh, hindi niyo sinabi sa amin kanina yon.
Nagsusuporta pati sa kapatid ko, nagbibigay din sila.
Okay.
Kasi pinahinto ako ng trabaho ng daddy nila kasi para daw ma-focus ko sa pag-aaral yung mga bata.
Okay. So, pawang kagandahan loob po yung ginagawa ninyo. Ano po, Tito Eman?
Ah, syempre naman po. Syempre naman po, pamangkin ko din sila eh.
Ha? Pamangkin mo din. Okay.
Oo.
Sige.
Parang anak ko na rin po.
Eh, kailan daw makukuha yung mga pera?
Di ko po alam kasi sabi ng daddy nila, aayusin niya pagdating dito kasi siya lang yung may allowed na kumuha doon kasi pera niya yun galing sa ibang bansa.
Okay.
At wala akong karapatan sa pera noon kasi hindi naman pangalan sa akin, pangalan ng ate ko.
Maganda naman siguro yung ano, no, pag-aalaga mo rin sa dalawa. Sana pagpatuloy mo, no? Hanggang sa ma-resolve ito.
Ah, yes po. Actually po, attorney, yung dalawang pamangkin ko din, si Ken tsaka yung Kyle, sinabihan ng daddy nila na kukunin dapat dito sa amin sila kasi ano ba yun? I-apply sila ng American citizen doon.
Okay?
Para doon na yata mag-aaral kasama yung mga kapatid nila kasi nga.
So kukunin na dito ng ama.
Eh ayaw pumayag. Kaya yun, nirespeto na lang namin, kinuha ng totoong tatay nila.
Sino ang ayaw pumayag? Ano, ayaw pumayag ng mga bata na pumunta ng Amerika?
Hindi, yung tatay nilang totoong tatay nila.
Di ba ang tatay nila yung Black American?
I mean, yung Black American gustong i-adopt si Ken tsaka si Kyle.
Tapos, sino yung tatay na tumututol?
Tapos ay hindi pumayag.
Yung totoong tatay ni Ken.
Totoong tatay ni Ken. Pero hindi yun yung tatay ng dalawang bata na minor de edad.
Ay, hindi po. Hindi po.
Oh, marami tayong i-resolve rito, no? Ano?
Sir, attorney?
Oh.
Ikaw naman, Tito Eman, ayaw mo na talaga makipag-usap, ayaw mo na talagang mag-usap ng aregluhan.
Ah.
Ang talagang gusto mo, desidido ka na, kumuha ka na ng abogado, maghaharap na kayo sa korte. Ano po? Yun na lang po ang expectation mo ngayon, Tito Eman.
Oh, kung gusto nilang mag-file ng ano, ng case against me, bahala sila kasi pagod na talaga ako sa pagkakaharap sa kanila doon sa ano, imbis na mag ano na ako, mag-asikaso sa pag-aaral ng mga bata, doon na ako naatupag, na-stress na ako.
Oh, yun na nga po. Kahanga-hanga po yung ano ninyo, no? Yung ginagawa ninyo.
Kung gusto nilang mag-file, di mag-file sila ng case doon sa korte kung gusto nilang kunin yung mga bata. Basta ang alam ko, yung bata may ama pa.
Oh, Tito Eman, <laughs> Tito Eman. Teka, teka muna. Eh, yun na nga ang usapan dito. Nakikiusap sila na kung pwede kunin yung kustodiya. Ano po?
Mm. Eh ayaw pumayag ng daddy nila eh.
Ano po ba ang pinagkakaabalahan nyo ngayon, Tito Eman?
Dito lang po sa bahay.
Ah, wala ka ibang trabaho.
Wala kasi may trabaho ako dati, pinahinto ako ng daddy nila. Kasi walang
Pinahinto ka ng daddy nila para mag-alaga na lang doon sa dalawang minor de edad.
temporary lang.
Okay.
Nung namatay po yung mama ko, yung mga gamit po namin sa bahay, ayaw nilang ibigay sa amin. Tapos pinaghati-hatian na po nila ng mga kapatid niya. Yung mga kapatid ng mama ko, pinaghati-hatian na yung mga gamit nila doon sa bahay. Yung mga gamit po namin, ayaw niyang ibigay, pati yung mga damit namin.
Tito Eman, bakit naman? Hindi naman po sa inyo yun.
Hindi po yan.
Sir, nung pumunta po kami sa subdivision nila, nakaband na po kami.
Hindi po yan totoo, attorney. Attorney.
Eh ang intention lang namin, kukunin lang namin yung mga damit ko. Pero ano, tumawag ka ng pulis sa amin, bakit? Bakit ka tumawag ng pulis sa amin?
Attorney, ganito yon.
Kukunin lang namin yung mga damit ko.
Attorney. Attorney.
Oh, sige.
Mga gamit namin, pinaghati-hatian nyo na.
Sige, Tito Eman. Sige, Tito Eman.
Ganito yon. Yung nangyari, may mga damit na silang kinuha noon. Yung natirang damit nila sa bahay,
Oo, pero may iba pa kaming naiwan, kaya gusto namin kunin. Kaso, tumawag ka ng pulis, binand mo kami sa subdivision, bakit?
makinig ka, kid, makinig ka. Makinig ka. Sinong hindi ibaban sa subdivision na tinirhan namin? Ginulo nyo kami, gusto nyong kunin yung mga bata. Ayaw ng mga batang sumama. Kaya yun, pinaban ko kayo. Pumasok kayo sa bahay ng walang pahintulot sa akin.
Intention lang namin gusto.
Pumasok kayo sa bahay ng walang pahintulot.
Pero ayaw nilang ibigay.
Anong ayaw ibigay, Ken?
Tumawag pa ng pulis.
Di ba sabi ko sa'yo, yung mga gamit nasa bahay, kabilang bahay pa, hindi pa bayad.
Sige, ganito. Sige. Okay. Meron naman advice na yung CSWD, no? Tapos, ang sabi nila, hindi na nag-appear ito si Tito Eman. So, parang sinasabi nila, wala na silang magagawa sa level ng CSWD. Ikaw, Eman, kung sakasakali, narinig mo naman siguro, ako nag-agree doon, ang recourse mo na lang o ang remedyo mo na lang ay pumunta sa korte. Tama yon. Mag-file ka ng petition for habeas corpus. Ang gagawin po noon, pupunta ka sa korte, mag-file ka ng petition. Ang gagawin ng korte, ire-require ito si Tito Eman na i-produce yung dalawang bata, dalhin sa korte at ipaliwanag kung bakit ayaw niyang ibigay yung dalawang bata at ipaliwanag niya sa korte kung anuman yung karapatan na pinagsasasabi niya dito sa atin ngayon. Dahil siya, ready na eh. Kumuha na siya ng abogado, so wala na tayong magagawa doon. So kung kailangan mo man ng siguro ng legal assistance, baka yun na lang ang maibibigay namin sa iyo, Ken, para mapatas naman ang laban. Ano, Ken?
Opo.
Saka nakikita ko wala na tayong patutunguhan dito. Pinagmamatigasan na talaga ni Tito Eman yung karapatan niya na sinasabi niya. Ikaw naman, nakikiusap ka, ayaw rin. So, wala na tayo ngayon dito.
Opo.
So, ang magagawa namin para mapatas naman, bibigyan ka namin ng legal assistance. Ano, Ken?
Sige po.
Sige.
Sige po.
Gaya ng sinabi nila attorney, tutulungan ka namin for legal assistance, okay? Kasi matigas yung tito mo at gusto na din daw niya na i-file talaga ng kaso, tutulong kami doon.
Okay po. Sige po.
Okay?
Salamat po.
Okay.
Sige po.
Maraming salamat po, Tito Eman. Maraming salamat din kay Madam Luz Ken Canoy. At Ken, maraming salamat din sa iyo, no?
Salamat po.
Aha. Harinawa, maayos po ito. Ano po?